Ito yung ilalagay natin, rubber damper pang C100. Tapos pag nailagay natin to, magpapalit naman tayo ngayon ng bearing. Bale, ito na, ilagay ko na yung isa. Bale, apat siya. Madali lang siya ilagay guys. Ididiin nyo lang. Isa lang yung kamay ko. Kasi yung isa hawak yung cellphone. Wala kasi akong cameraman. Pang C100 yan guys ha. So ito guys, gagamitan ko siya ng pandiin. So yan guys, okay na. Ito ipapasok lang natin dito sa apat na butas. Kailangan lapat yan guys. Idiin lang natin. So yan, ganyan dapat lapat na lapat. Ganyan lang siya kadali guys.
So ito guys yung tinamaan ng kadena. Nawasak kasi yung rubber and damper natin. Ito yung papalitan nating bearing. Kabilaan yan guys. Bearing. Yan guys. Tutusukin lang natin to guys para lumabas yung mga bearing. So yan guys. Tusukin na natin gamit ko yung flat screw. Yan, pupukpukin lang natin guys para lumabas. Ito yung mga sira na rubber and damper, sirang-sira. So yan guys, ito na yung bearing. Natanggal na yung mga nasa loob kasi nawasak siya. Ito na lang yung mga gilid niya. Ang size nito guys ay 6301. Yan. Kabilaan na yun guys, parehas. 6301. Ito yung sa rubber damper natin, Dream C100. So yan guys, gagamitan natin ng grasa. Ito yung loob ng bearing oh, nagsibaklasan na. Nadurog.
Ito yung nasa gitna ng gulong. So, yan guys, ilalagay na natin tong bearing dito. Bali, nalagyan ko na siya ng grasa guys. So, yan, ganyan lang siya. Bali, pupukpukin natin guys. Gagamitin natin yung luma. Ipapatong natin dito yung luma para hindi masira tong bago. Pupukpukin natin. So, yan guys, nailagay na natin. Ganun lang kadali guys. So, yan guys, lalagay na natin. Sasalpak na natin. Ito yung nasa gitna. Oh. Dali lang naman siya lagay. Yan. Yan siya na itong nasa gilid. So, ganyan lang kadali guys. Salpak lang natin siya dito. Thank you for